Ah, magandang umaga po mga senior, senior followers po. Ito po yung ginagawa ko kahapon pa. Na-finish ko na po yung labas. Ngayon naman, ito naman po loob ang ginagawa ko eh, no. Kaya po nagpapabalik-balik po ako doon sa kabilang ano, kabilang bahay po. Inaayos ko na naman po yung kanal na inano ng mga bata. Kagawa-gawa ko lang nung nakaraang linggo. Ngayon butas na naman po. Kaya po naglagay na naman ako simento. Binabalik-balikan ko po. Pabalik-balik ako rito sa amin. Tsaka doon. Ito nga ako. Papunta ako doon. Baka may bata. Napakahirap po sawayin mga bata dito. Pagka hindi mahina-hina pang unawa nyo, mapapawid ka sa mga magulang yan. Kahit mga ano sabi sa mga bata. Laging sinisira. Kung hindi sira, maraming tambak po doon sa loob ng kanal. Ito, nagmamadali nga po ako. Baka pagdating ko may bata na ron. Mga, mga loko bata rito eh. Tinatakot ko na nga po minsan nga ibabarangay ko eh. Kahit takutin eh. Ako tinatakot pa eh. Oh, mabuti walang bata pa. Mamaya magkakabata yan. Mga alas tres ng hapon. Ganda kasi laro dito eh. Hmm, ito po. Ginawa ko na po nung nakaraan yun eh. Nilagyan ko na naman ng panibago simento. Nilagyan ko na ng bato. Ito, yung kanal na ito, bukas linis eh. Pangalawang araw lang ngayon eh. Naglinis ako nung ano, nung Biyernes. Tapos kasabado, tsaka bukas oh, pangatlong araw yan. Hmm. Hmm. So, schedule po. Lilinis na naman. Sisimento. Hmm. Hmm. Titingnan-tingnan mo, pakitingnan mo pagka may bata, pakisaway mo. Sabihin mo, nara si Lolo Pedring, babarangay kayo kamo. Hmm. Ito, inalisan ko kahapon ng ano, ng mga barado, ang dami. Hmm. Kapag hindi tumatakbo tubig, narito ang barado ah, saka dito. Pag naman natanggal kagad do, maagos kagad. Ito, pabalik na ako doon sa amin. Oh. Gawin ko naman yung ginagawa kong tirikan na kandila. Ngayon, matatapos na nga ito. Iba na naman gagawin ko pag natapos yun. Gawain bahay naman. Ito. Hmm. Ayan. Lalakad ako pabalik. Salamat po.